God. Ano talagang pinakabalakid ng ating panalangin? Ito po ay ang ating kataasan ng loob. Amen? What really hinders us from praying is our pride. And when you have pride, even if you pray, it will not reach heaven. Your prayer will not fall into God's ears. Minsan, meron po mga dasal na hindi umaabot sa langit. Parang bang sa ating mga cellphone, kala mo nag-send, cannot be sent pala. Para sa mga kalsada, minsan, traffic din po sa langit. Hindi agad nakakapasok ang ating mga panalangin. Pero meron po mga dasal na agad tinatanggap ng Diyos. Ano po ang mga ito? Ito yung mga panalangin na totoo, taos, galing sa iyong puso. Yung mga panalangin na sinabi mo na meron kang pagpapakumbaba sa Kanya. Yan po yung ating narinig sa nabasang Ebanghelyo. Yung Pariseo sa Ebanghelyo, ang galing magsalita. Ang galing, ang ganda ng kanyang panalangin. Kumpleto. Sabi niya, "Salamat, Lord, kasi hindi ako katulad nitong makasalanan." Ang problema, hindi siya nakatingin sa Diyos. Nagdadasal yung Pariseo, nakatingin sa salamin. Ang dasal ng Pariseo, self-advertisement. Hindi naman conversation. Yung prayer na ginawa niya ay performance. Di po ba? My dear friends, remember that prayer is not about informing God how good you are. But prayer is really about transforming your heart before God. Kaya nga po, sabi ko dati, that the truest prayer is an exchange of hearts to God. Ang pananalangin po ay hindi lang paggalaw ng ating mga bibig. Ang tunay na panalangin ay paggalaw ng ating puso. Dapat nakikipagpalitan ka ng puso sa Diyos. Amen? Ang tunay at totoong pananalangin ay hindi pagpapakitang gilas sa Diyos. Hindi po ito pagpapakita ng mga nagawa mo. Pag nagdarasal ka, dapat hindi mo sinasabi sa Diyos, "Lord, tignan mo ha, di ako nakamintis ng misa bawat linggo. Lord ha, nagro-rosaryo ako, nagnonobena ako. Lord ha, nagpa-fasting ako one hour before ng misa. Kaya dapat, Lord, pagpalain mo ako." That is not true prayer. Pag ganyan ka nagdadasal, pinagmamalakihan mo ang Diyos. Di po ba? At yan ang panalangin ayaw na ayaw naririnig ng Diyos. Ang tunay na panalangin ay pagpapakita ng iyong sugat sa Panginoon, ang iyong totoong sarili sa Kanya. Kaya maganda pong itanong ito eh, paano ba ako nagdadasal? How do you pray?
Pero po mga misis, nagdadasal, ganitong sinasabi, "Lord, kung hindi rin mapapasa akin ang aking mister, sana mapasa iyo na lang siya." Di po ba? Kayo po mga ibang misis, ganyan po ba kayo magdasal? Meron po, narinig ko, "God, if He can't be with me, then let Him be with you." Ba? Inaalay na sa Diyos. May nagdarasal din po na ganito, "Lord, kung hindi rin ako mapropromote, wala nang mapopromote." May mga ganyan. "Kung hindi rin ako yayaman, lahat mahirap na lang." Prayer should be uplifting. It should not be depressing. Di po ba? Huwag mong ibababa ang iba sa pamamagitan ng iyong pananalangin. Kaya nga kahit na alam ko po, galit na galit kayo sa mga korap, hindi po tama yung ipagdasal mo na mamatay yung mga korap. Mas magandang dasal para sa mga korap, sabihin mo, "Panginoon, magmilagro naman kayo. Matauhan naman sana sila, magbago naman sana sila, maging tapat naman sana sila." Pero bago mo ipagdasal yung mga korap, dapat suriin mo din ang iyong sarili. Hindi po ba? Gusto mo yung mga iba magbago pero ikaw mismo hindi ka nagbabago. Anong tawag mo doon? O hindi pagkahipokrito? Di po ba? Bago mo pagdasal yung iba na magbago, dapat ikaw muna pagdasal mo sa Diyos, "Lord, alisin mo yung korap kong ugali." Di po ba? Dahil kung palagi mo na lang iniisip yung iba, sinusumbong mo sila sa Diyos, pero ikaw hindi mo napapansin ang iyong kasalanan. Mga kapatid, you're becoming like the Pharisee. You're becoming self-righteous. Ang tunay na panalangin nagsisimula sa pag-amin. Narinig niyo po, pumasok yung naniningil ng buwis. Malayo daw po siya doon sa altar. Hindi man siya makatingin sa langit. At sabi niya, "Panginoon, maawa po kayo sa akin, isang makasalanan." Wala siyang mahabang, hindi mo kailangan magpanggap na mabait ka. Aminin natin tayong lahat, meron tayong mga pagkukulang. Di po ba? Kailangan mo lang maging tapat sa Diyos. Pakikinggan ka niya. Mga kapatid, hindi naman po tinitignan ng Diyos yung ayos ng iyong dasal eh. Ang hinahanap lang ng Diyos ay yung tunay na kalagayan ng iyong puso. God is not impressed by your eloquence. Rather, God is moved by your honesty. Kaya nga po nung minsan, merong isang kwento tungkol sa isang bata, nakaluhod daw po sa harap ng kanyang kama, nagdarasal isang gabi. Ang sabi po ng bata, habang nakapikit yung mata niya, A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P. Napadaan daw po yung nanay niya eh. Narinig. "Ba't ganyan magdasal yung anak ko? Sinasabing alphabet." Kaya pagkatapos po magdasal ng bata, pumasok yung nanay sa kwarto, tinanong, "Ba't ganyan ka magdasal? Sinasabi mo lahat ng letra sa Diyos."
At sumagot daw po yung bata, sabi niya, eh, di ko alam talagang sasabihin ko sa Diyos, kaya binigay ko na lang lahat ng letra sa Diyos. Kung minsan, mas naririnig pa ng Diyos yung dasal ng tao nandoon sa kanto kaysa doon sa taong nagdadasal sa loob ng simbahan, pagkagara-gara man ang kanyang suot. Pero kung wala naman talagang laman ang kanyang salita, walang kwenta ang kanyang ginagawa. Kaya mga kapatid, kung gusto niyo pong tumagos sa langit ang inyong dasal, dasal kayo ng may pagpapakumbaba. And there are three humble prayers that we can say every day. Don't forget this. Say to God, begin with please. And then say sorry. And with thank you. Ulit-ulitin niyo po. Pray to God. Please, sorry, thank you. Yung iba po kasi sa atin, kapag nagdadasal, kala mo para mga boss. Hindi po ba? Lord, bigyan mo ako ng pera, pambayad ng utang. Lord, pagalingin mo ako. Lord, ayusin mo pamilya ko. Wala pong problema dyan. Pero sana naman, dagdagan mo ng pakiusap ang panalangin mo. Kasi siya ang Diyos. Nilalang ka lang niya. Kaya nga po nung minsan, nakipag-B E C po ako last week. Meron kaming sharing groups dito po sa parokya. Tinanong ko po yung mga ka-sharing ko, mga parokyanos ko, ano bang mga dinadasal niyo sa Diyos? May narinig po ako, isa, dalawa sa kanila, may sakit. Ang sabi nila, Father, araw-araw po pinagdadasal namin na sana po pagalingin kami ng Panginoon.
Ah, ayun, magandang umaga sa inyo mga kapatid. Ito yung mga sinasabi nila na yung ano daw natin, yung mga lahat daw ng mga manggagamot. Hindi po lahat ng manggagamot galing sa demonyo po yung ginagawa. Tulad po niyan, makikita nyo po kung ano po meron dyan sa may simbahan, may krus, pare-parehas po tayo. Depende na lang po sa gumagamit ng paniniwala at pananampalataya. Kaya po, yung mga ibang pari po dyan, huwag nyo po basta husgahan lahat ng mga manggagamot na nakikita nyo kung ano yung ginagawa. Tulad po natin, iisa lamang po ang sinasamba natin, iisa lamang po yung paniniwala, iisa lamang po ang lahat ng uri ng ginagawa. Kaya, mga kapatid, mga pari dyan, huwag nyo po kami husgahan na sinasabi nyo sa demonyo po yung ginagamit namin. Tulad ko po, iisa lamang po ang sa simbahan na meron ako. Iisa lamang po ang dinadasal ko at iisa lamang po ang lahat ng mga ginagawa ko. Ano, ano po ba sinasabi sa Bible, di ba? Do not judge, for you too will be judged. Kaya mga kapatid, mga pari dyan, bago kayo manghusga, bago kayo magsalita, tingnan nyo muna po, alamin nyo muna po lahat ng mga, mga ginagawa ng isang manggagamot.
Ang misteryo ng pananampalataya.
Aming ipinahayag na namatay ang iyong anak, nabuhay bilang Mesiyas at magbabalik sa wakas para mahayag sa lahat.
Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alaala sa pagkamatay, muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya inialay namin sa iyong tinapay nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Sinasamo namin kami magsalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mong iyong simbahan, laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig. Kaisa ni Leon, ang aming Santo Papa, si Florentino, aming Arsobispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang aming mga kapatid na nahimlay may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Gayon din naman lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo't sila't patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagindapatin kaming lahat makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Birhen Maria, Ina ng Diyos. Kaisa ni San Jose, ang kanyang malwalhating esposo. Kaisa ng mga apostol, lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig, nakalugod-lugod sa iyo. Maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak, aming Panginoong Hesu Kristo.